Good morning, good morning sa inyo mga kauban. Andito ngayon tayo sa San Lorenzo Church sa may Balagtas. August 9, yon, pesta po bukas. Yon, dito may namimigay po rito ng bigas ang simbahan. Ang alam ko nito, sponsor nito si Tinaguriang Yorme, ang Good Samaritan Lito Polintan. Napakaraming pong tao. Yon, no. Ayun, napakahaba po nung pila rito. Meron doon sa may gawing patio, tsaka dito sa may parking kanan na to, sa may harap ng simbahan. Ayun, tuloy-tuloy ang distribution ng bigas. Ayun, baba tayo mga kauban. Yun, happy fiesta, San Lorenzo. Ito mga kauban, ang mga naka-assist dito, mga barangay Wawa mga kauban. Ayan po si Hepe. So, yon yung mga nakapila rito, may mga stub. So, yung dito pala, yan, mga walang stub po yan. Ngayon, kung may matitira siguro, yun, tsaka sila bibigyan dito. Ayan. Eh, sponsor nito, boss. Sino yung sponsor nito? Si Boss Lito Polintan. Yon.
Si Bobby Estrella.
Ah, yon.
Oh, si Bobby Estrella.
So, yon ang sponsor nga po ito. Hindi ako tayo nagkamali. Si Yorme. Saka si Bobby Estrella. Yon, sabi ni Barangay. So, yung bigas na pinamimigay, ilang kilo yan, kaibigan?
10. Pinakamarami, 10.
10.
Talaga, 10. 10 kilos.
10 kilos. Oh, may nakita nga ako maliit eh, oh.
Maliit. May 10.
Ayun.
Pero mas marami ang mas marami.
Mas marami, 10.
Nanay ko po, tsaka sa tatay ko, sa lola ko.
So, yun dito, meron dito sako. Lalagyan po ng stub. So, yan po yung mga nakapila natin mga kababayan. Mga nakapila natin kababayan dito sa Balagtas. Ito
Siyempre, maraming maraming salamat po muli sa ating nag-sponsor ng Coco Pandan, Polintan Family. Maraming maraming salamat po. Sa mabuting loob po ng inyong
So yun mga kauban, yung mga nagki-claim katulad ng mga bata, yun, ang kumukuha po bale yung mga barangay para asisan po sila. Dahil mabigat po itong 10 kilo para sa pagbitbit ng mga bata, mga kauban. Yun, pag hindi ko kaya. Tinutulungan po ng mga barangay tanod dito, yung mga nag-assist. So yun, sa mga hindi po nakakakilala, yung Good Samaritan dito sa Balagtas na tinaguriang si Yorme, yung pong naka-black na naka-shade na yan po si Lito Polintan. Yon. Tapos yung katabi niya po si nakasombrerong brown, si Ponce Villanueva. Yon. Hindi ako nagkakamali. Yon. Mandy, yon si Mandy, Ponce Mandy.
Tagisa-gisa.
Yung naka-black na to, may dalang megaphone. Yan. Si Kusyal Bobby Estrella. Yon. Isa rin po siya sa nag-assist dito sa pamimigay ng bigas. Ayan. Tapos may nakita tayo rito, tauhan ng simbahan, ayun, yung mga naka-blue, kasama po sa mga nag-assist. Ayan, oh. So, ayun, mababa pa yung pila ng mga may staff dito. Tapos dito po sa may bandang kaliwa ko, ayan po. Mga waiting pa to mga kauban, waiting. So itong marami na to, wala pa tong staff. Hindi ko alam kung paano proseso rito.
Pasuyo po sa mga nakakuha na po, pwede na po tayong lumabas.
Konti na lang, may 50 pa ba yan?
Sa napansin ko lang, medyo disimulado yung pagpila ng mga tao rito mga kauban. Hindi po sila yung nagkakagulo, yon. Naka single file po sila rito. Pag napuno na po itong pinakaloob ng patio, hino-hold muna nila para hindi masyadong crowded dito sa loob. So yung mga iba dito, waiting po sa labas. Tapos nagpapasok sila mga siguro 5, 10, ganyan. Tapos dito, yan nga po, waiting pa po talaga yung dito. Halos karamihan nakakita ko rito mga senior. Ayan. Ayan, mga nag-bless po sa akin, anak ko, yun. Makakuha rin po ng bigas. Yung mga kauban, yung mga papasok dito sa gate. Iba po yung entrance na magkiklaim ng bigas. Tapos iba po yung nakakuha ng bigas, doon po sila lalabas sa kabila. Para hindi po nagkakasalubungan, hindi po nagkakagulo. Ayun.
Pasuyo na po, sige po, labas na po kayo.
So, ayun, ito po yung, ayun, mga walang ticket. Ayun, mga toda po yan.
Bayan na po natin sa mga hindi pa nakakakuha. Mga nakakuha po, pwede na po isaing yan. Ulam na lang po. Pasuyo na lang po, sige po. Yung mga nakakuha na po. Nasarado na po natin yung gate, yung mga nakakuha. Para po wala na mga
Kasi,
Kaya unahin natin parang ano, lima-lima lang.
Pero unahin mo yung nandito sa unang veranda, sa veranda. Sa veranda, sa veranda.
Kasi bali yung mga walang stub magkakaroon din. Ito, mga nakapila. So, yon mga kauban, sabi ni Konsehal, yung mga walang stub makakapasok din. Magkakaroon din ng stub. Mga kauban, bali yung mga nag-assist dito ng mga membro ng Nazareno, yun, pinabigyan na rin ni Yorme ng mga bigas. Yon. Siya, yon, sila na nga yung nag-assist to. Siya, baka siya pala mawala niyo, kaya binigyan na sila ng bigas. Ito po yung mga membro ng Nazareno rito mga kauban na nag-assist. So dito pansamantala naka-hold po yung bigayan na yon.
Sorry po. Pag nakapasok na sila dito, Wala nang hahabol. Bibigyan lang natin. Ito, nandito sa loob. Isasara na natin ang
Po kami, huwag na po tayo magtulakan para hindi po kayo magkasakitan. Pakiusap po.
Quiet! Quiet! Quiet, please!
Oh, konting tahimik po, konting tahimik, tahimik po, tahimik.
Quiet! Quiet, please! Quiet! Dali lang po. Pakinig po. Pakinig. Kalma lang, kalma. O, kalma. Sa nakikita kong bilang nyo, mabibigyan kayo lahat. Ha? Kaya kalma lang tayo. Relax. Kung hanggat maaari, unahin lang natin dito yung mga... Dadalhin na po namin kayo dito sa loob para po isasara na natin ang gate. Wala nang hahabol. O, pasok. Pag nailagay namin kayo dito sa loob, puro palabas na kayo, bawal nang pumasok. Ganon ang gagawin natin, mga mahal kong mga barangay tanod, yung mga nangasiwa dyan, ipapasok na natin dito sila sa loob. Huwag po kayong magsiksikan.
Opo.
Maluwag po itong loob. Mabibigyan po kayo lahat, ha?
Huwag na po magtulakan.
Sige.
Pasok po tayo lahat, ha?
Huwag magtutulakan, ha?
Unahin lang po yung ano, maayos ang pila.
Dahan-dahan lang. O, yung mga siya. Okay. Then, bukas ay magsimba kayo. Ha? Magsimba kayo ng 9:30. Yun yung konselebrasyon. Ibig sabihin, misa yon na maraming pare, nandito yung dalawang obispo, magsimba kayo. No? Okay. Okay po? Okay. O, dahan-dahan lang, papasok sa loob. Then, pag nabigyan, labas na. Okay, happy fiesta sa inyong lahat. Huwag magsiksikan. Alright.
Dahan-dahan lang po tayo, dahan-dahan lang po. Lahat daw po ay magkakaroon.
So, yon mga kauban, bali ito yung second batch. Ito yung mga nakapila sa may lugar na to na mga walang stub. Yon, pinapasok na rin po ni Lito Polintan para mabigyan na rin po ng bigas yon. Sila po yung pinapasok dito, tapos sinarado na po yung gate ng simbahan para hindi na rin po madagdagan pa, baka yon, baka kapusin. Pero sabi naman ni Lito Polintan, halos lahat na nakapila dito magkakaroon. Ayun.
So ayun, hanggang dito sa may labas na nag-assist pa rin po si Lito Polintan sa mga lumalabas. Ayun.
Sarado rin dyan dito ano.
Ayan, oh.
Dito.
So ayun, si Lito Polintan, may inaabot pa rin pong stub. Siguro para bukas pa. O nakita ko yung stub eh. August 10 po ang nakalagay mga kauban. Ayun. Bigan, para bukas yung isa na yan.
Salamat ha.
Para bukas yan.
Thank you.
Para maayos po tayo, hindi po tayo nagpapakana, pakiusap lang po sa inyo. Para po mabilis. Bilis naman po. Ato, maraming salamat. Mamaya po, makikipula na tayo. Ha? Para dire-diretso ang grasya. Ako na kay Kuya. Kuya, pati Kuya Lito Polintan. Maraming maraming salamat po, Polintan family.
Dala dito ng L300, wala nang laman. Meron na po tayo sa likod. Ayun, meron pa sa likod. Ayun, naubos na po yung laman niya.
Meron kayong nahuhuli. May bonus si Kuya Lito Polintan, maniwala kayo.
Tapos, yung natira dito, meron pa sa likod. Ayun.
Ayan, opo, dito si Kuya Lito. Oh, may bonus pa ate, oh. Ate, kunin mo yan. Ayaw mo. Ayaw mo, ha? Oh. Dire-diretso po, ha? Ayan. Thank you, ate. Thank you. Ayan, diretso lang po, kuya. Diretso po.
Okay, good.
Ayun, thank you po. Thank you po. Happy Fiesta po sa inyo. Happy Fiesta, idol. Happy Fiesta. Ayun. Diba? Pag maayos. Diba? Pag maayos, okay pa rin.
Thank you.
Ano sabi? Sabi sa inyo. Lumayo doon ka.
Meron, meron. Sige, ano raw? Kailangan buhatin nyo, 25 kilo.
Mga kauban, hanggang dito na yung vlog. So yung mga tao nakita ko nagbalikan dahil si Lito Polintan na may pinagbibigyan ng stub para bukas. So yun, hanggang dito na lang sa mga subscriber ko. Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa ako nakapag-subscribe, subscribe na kayo dito sa YouTube ko, Ariel Ka uban TV. So yung mga hindi pa ako nakapag-follow sa page ko, Ariel Ka uban Vlog, follow na kayo. So yun, hanggang dito na lang. Bye-bye and God bless po. Happy Fiesta po San Lorenzo sa buong Balagtas. Bye-bye. God bless po. God bless. So yun, dito sa may labas ng simbahan, sa gilid ng lumang munisipyo. So yun, may makikita kayo rito mga pasalubong, mga suman, ano. May mga ilan-ilan na nagtinda rito. Yun. Ayan, ano.